Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. So guys, andito pala tayo ngayon sa isang parkingan na nag-iisa lang sa buong mundo. At ito ay pinaka-high-tech na parkingan guys. Tingnan nyo, makikita nyo guys. Ayan, meron yan sa mga taas pa guys oh. Ito ang tinatawag na elevator na parkingan. Grabe guys, tingnan nyo naman yan guys oh. Sipin mo paano nakaakyat niyan dyan sa taas. Yan guys, ang ganda talaga dito ng parkingan na to guys ano. Maliit lang yung space pero marami yung magkasya. Napakaangas. Yan oh, grabe ngayon lang talaga ako nakakita sa parkingan na ganito guys. Ayan oh, grabe ang ganda no. Sipin mo para lang siyang matchbox oh. Ang galing ano. Grabe ang galing ng nakaisip talaga na ito. Yan guys, ngayon na ako nakakita nito guys. Siguro nag-iisa lang to sa buong mundo. Pinaka-high-tech na parkingan sa buong mundo. Oh my God. Napakaangas. Ayan guys, tingnan natin yun guys oh. Umakyat na naman yung isang kotse guys oh. Ang galing ano. Grabe. Dito lang pala yan sa likod ng 168 guys. Ayan oh. Ang galing oh. Umakyat guys. Kita niyo ba guys? Ang galing. Pag nakabili nga ako, matry nga magparking dito. Ayan oh, ma-experience mo man lang ang pinaka-high-tech na parkingan sa buong mundo. Oh my God, napakaangas. So ayan lang muna sa ngayon.